Duterte's favorite karinderya. As you can see dito sa place na to, andyan si former President P R D D. And excited na ako kasi isa raw to sa pinaka-pinupuntahan ng mga tao para kumain. Ano ba mga kainan dito kaya nila pinupuntahan? Alamin natin. Kasama po natin si Ma'am Sanam herself. Ma'am, isang karangalan po makapunta sa tindahan niyo. Sobrang sikat daw po ito sa Davao. <laughs> Aray ko, nanununtok si Ma'am. Nay, dito raw po lagi kumakain si former President.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Ano po, Nay, uh, ano po ba yung mga paborito niyang pagkain?
Sinabaw nga kabaw, bulalo nga kabaw.
Ito yung itsura dati ng restaurant.
Opo.
Tapos naging paborito to ni President, former President.
When he was fiscal.
Piskal pa lang.
This was Inday Sara when she was young.
Ah, yung buong pamilya po ng Duterte.
Mm.
Grabe, so parang historical tong kakainan natin ngayon, guys. Alam niyo po, yung susunod na ilalagay niyo po dyan, Joshua Agatep. <laughs> Ngayon, alamin naman natin kung ano ba yung pagkain ng meron sila.
Specialty natin, sir, since bale yung parents ko po is from Bohol, so yung mga delicacies niya na local ng Bohol is itong tapa.
Tapa. Parang ito nga yung pinakamasarap eh. Yung inaakit agad ako eh.
Yes.
Et, apo.
Yes, yan yung highlights natin. The usual, yung basic natin, yung adobo, inununan, paksiw, pork, lechon paksiw, uh, panit or skin, then beef, menudo, then ox brain.
Siyo. Ay, sarap.
Favorite din ni Presidente Duterte yung munggo. O, yung laman niya is a pork.
Ah. Okay guys, so nandito na lahat ng pagkain at ito yung mga paborito ng ating former president. At meron tayo ditong tapa. Meron natin yung bulalo. Ito naman paborito ni V P Inday Sara, ang balbakwa.
Yun, parang sarap.
Tapos meron din tayong kinilaw, fresh from Davao. So ayan guys, simulan na natin dito sa Bulalord. Oh,
Sarap.
ininom mo agad.
Iba yung lasa niya sa mga ibang bulalo.
Alam mo na sa kulay palang malasa na siya.
Tsaka ang kapal nung ano.
Ang kapal ng beef. Kakatakam naman to, boss. Siyempre lagyan natin ng gulay. Lasa. So try natin ang kanilang beef. Malasa yung sabaw niya, yung beef naman. Tikman na natin.
Eh, super sili pala yung kanila gaw.
Ang sarap.
Ako, ako din, ako din, ako din.
Sobrang sarap, guys. The fudge! Ano sikreto po nito?
<laughs>
Secret nga eh, no? Sobrang malasa siya, guys. Kakaiba siya sa ibang bulalong natikman namin. Based nga sa color, talagang para may nilagay silang something na secret ingredient para maging sobrang malasa siya. Tapos yung beef niya, tingnan niyo yung texture. Malaki yung beef niya at sulit, makapal. Ang kakaiba sa tapa nila ngayon, nakikita ko na, para siyang shreds lang.
Shredded. Para siyang, oo.
Tapos parang crispy.
Ganito yung gusto kong tapa, crunchy.
Mm-mm.
Para siyang corned beef pero tapa siya.
Ang sarap ng pagka-crispy niya. Ang favorite ni former president. Ngayon, titikman naman natin yung balbakwa. Hindi ako masyado familiar sa balbakwa.
Ako rin eh.
Alam ko lang, Bulbasaur.
Iba yun, Pokemon yun eh.
Eh, Pokemon ba yun?
Pokemon yun.
Pokemon yun eh.
Oo.
Ang balbakwa is oxtail. Ang laki niya.